Bakit sa dinami-dami ng tao dito sa mundo, bakit ako pa yung napili mo? Bakit ako pa yung nakita mo? Ako na walang ibang ginawa, kundi ang mahalin ka ng totoo. Ako na naging tapat at seryoso, at minahal kita ng husto. Ang sabi mo nun, sabi mo mahal mo ako. Sabi mo ako lang. Ang sabi mo wala kang ibang mamahalin na iba. Na ako lang ang buhay mo. Na ako lang ang mundo mo. At tayo lang hanggang sa dulo.
Lagi mo
Akala ko ang lahat ng iyon ay totoo.
Ako'y nandito.
Pero bakit ganun? Pinaniwala mo lang pala ako. Pinaniwala sa peking pagmamahal mo. At pinaglaruan mo ang aking puso. Kaya tama na. Ako na lang ang kusang lalayo. Kailangan ko nang ihakbang ang mga paa ko papalayo sa'yo. At kalimutan ang mga ala-alang iniwan mo. At dahil dun, gusto kong magpasalamat sa'yo. Salamat sa sakit na dulot mo. Salamat sa peking pagmamahal mo. At salamat sa mapaglaro mong puso. Dahil sa layo ng narating ko, ay nakalimot din ako. Salamat dahil sa'yo, naging matatag ako. At salamat dahil kinaya ko. Kinaya kong bumangon at lumaban na wala ka. At kinaya kong mag-isa. At ngayon ay okay na ako. At nakamove on na sa'yo. Pero heto ka't magpaparamdam bigla. Sorry ha. Pero wala nang pag-asa. Dahil masaya na ako. Kahit ako na lang mag-isa. At masaya na akong wala ka na sa tabi ko. Kaya pasensya ka na. Dahil kaya ko nang mag-isa.
Handa akong magparaya kahit na anong sakit, basta't lumigaya ka.
Lagi mong isipin na ako'y nandirito, laging karamay mo. Handa akong magparaya kahit na anong sakit, basta't lumigaya ka. Lagi mong isipin na ako'y nandirito, laging karamay mo. Mahal.